Padayon ang paglala sang sitwasyon sa Israel kag Palestine dala sang nagainit nga tensyon sa tunga sang duha ka pungsod. Suno sa Department of Foreign Affairs, apat na ka mga O F W ang napatay bangod sa nasambit nga gyera. Pero ngaa bala may tensyon sa tunga sang Israel kag Palestine? Ano ang gintunaan sini? Kag sin-o bala ang yara sa likod sini? Mayong adlaw mga kadampig, kag sa subong nga episode, pagaupdan kita ni Attorney Angelo Karlo Guillen sang National Union of People's Lawyers para sabton ang pila ka mga palamangkutanon natuhoy sa tensyon sa tunga sang Israel kag Palestine. Ini si Kadampig Jules, kag updi ninyo kami diri lang sa Dampig Katarungan.
DampigKatarungan, ini ang aton programa sa kahanginan nga nagatib-ong sa tingog sang pumuluyo, nagadampig sa ginapigos, nagapanindugan sa tunga sa pagpanglapas sang tawhanon nga kinamatarong, nagasalig sa ululupod nga kusog sang pumuluyo. DampigKatarungan, ini ang aton tingog sa kahanginan, palautwasan sang sentimiento kag kahimtangan sang pumuluyo, magasaysay sang pagbakho kag pagpanghakroy sang kadam-an sa tunga sang kaimudon, kawawad-on sang kabudlayan, palaalagyan sang aton panindugan sa mga isyu sang aton kahimtangan, tingog sang pungsodnon nga kahilwayan kag demokrasya. DampigKatarungan, kag karon, yari ang inyo alagad.
Kaangay sang iban pa, nagsugod ang gyera sa tunga sang Palestine kag Israel bangod sang inaway sa lupa. Sa pagpati sang mga Israeli, ang Palestine amo ang promised land para sa mga Hudyo. Antes magtapos ang nineteenth century, nangin lapnagon ang ginatawag nga Zionism o kung ang pagpati nga kinahanglan magbalik sang mga chosen people sa promised land. Ugaling sang amo nga tiyempo, may mga tumandok na nga mga Palestino nga nagapuyo sa promised land. Mayoriya sang nagapuyo sadto sa Palestine mga Muslim. Nagapangaduwa ang mga Kristiyano kag nagapangatlo lamang ang mga Hudyo. Matapos mapierde ang Ottoman Empire sa una nga gyera pangkalibutanon, nangin kolonya sang Britanya ang Palestine. Rekomendasyon sang Britanya, hatagan sang kaugalingon nga duta ang mga Hudyo sa Palestine. Kag diri na nagsugod ang oposisyon kag pagbato sang mga Palestino.
Nagtuhaw ang mga Jewish nga mga para- paramilitary units kag nag-upod sa puwersa sang United Kingdom sa pag-suppress sa Palestinian resistance. Madamo nga human rights violations ang gin-perpetrate sang um, United Kingdom kag sang Jewish paramilitary units kontra sa mga Palestinians, uh, including na ang executions, mga massacre, mga pagbomba sa uh, Palestinian villages, uh, arbitrary arrest, kag iban pa.
Ang objective sini, piliton ang mga Palestinian nga maghalin sa ila kadutaan para i-take over ini sa mga Jewish settlers.
Mas nag-init ang sitwasyon matapos nagdugok ang mga Jewish immigrant labi na sa pagtapos sang ikaduha nga giyera pangkalibutanon. Tuig nineteen forty-seven, ginpasar sang United Nations ang Resolution one eighty-one kung sa diin gintunga ang Palestine sa duwa ka estado. Dako nga portion o kon fifty-five percent para sa mga Hudyo kag forty-five percent lamang ang para sa mga Arabo o kon mga Muslim. Humalin sadto, sunod-sunod na ang giyera sa tunga sang Israel kag mga kaipi nga mga Arab nations. Permi nagadaog ang Israel bangod man sa bulig sang Estados Unidos.
Mahambal naton nga isa ini siya ka historical nga injustice bangod wala man diri nagpasugot ang mga Palestinian. And yet, biskan wala sila nagpasugot, nagdesisyon lang ang mga pungsod nga mga miyembro sang United Nations nga tungaon ang Palestine, nga kuhaon ang ila duta kag pormal nga ihatag sa Jewish nga mga settlers. Kasunod diri sang nineteen forty-eight, gintukod sang mga Jewish settlers ang State of Israel. Kag ang mga Jewish paramilitary groups gin-reorganize kag amo ning mga naging Israeli nga armed forces. Nakakuha sang dalagko nga military kag financial support ang Israel halin sa United States kag sa mga manggaranon nga mga pungsod sa Europe. Amo man nga madasig kag naging mabaskog ang ila puwersa.
Tuig nineteen fifty ginpasar sang Israel ang Law of Return. Nagbukas ini sa linibo-libo ka mga Hudyo nga mag-migrate sa Israel kada tuig. Humalin sadto, nagdako ang populasyon sang Israel. Para may butangan sa ila, padayon ang pagpangamkam sang Israel sa mga teritoryo sang Palestine.
In fact, it is estimated nga ginagaw sa mga Israelis hindi lang ang fifty-five percent nga ginalat sa ila sa idalom sang U N Partition Plan, pero up to seventy-eight percent sang total area sang Palestine. Ang nabilin na lang sa mga Palestinian, mga around twenty-two percent, amo na ini subong ang mga gagmay nga mga areas didto sa West Bank kag sa Gaza Strip. Ang period halin sang nineteen forty-eight kung sa diin ginpang-displace ang mga Palestinians kag ginkawat ang ila duta, amo ning ginatawag nila nga Nakba, from the Arabic word nga catastrophe. No, subong may ara sa masobra five million ka mga Palestinian refugees nga ara sa Middle East nga biktima sang forcible displacement nga ginobra sang Israel. Over the years, madamo ang mga Palestinian uh, armed resistance groups nga nagtuhaw para depensahan ang ilang mga kinamatarong. Uh, upod na diri ang lain-lain nga mga grupo sa idalom sang Palestinian Liberation Organization, upod dira ang Popular Front for the Liberation of Palestine, ang Fatah, kag later nagtuhaw man ang Hamas.
Pero mabaskog ang puwersa nga ila ginaatubang bangod gani kay may military superiority ang Israeli army kay ginasuplayan ini kag ginasuportahan sang United States kag sang mga European nga mga pungsod. Ang mga Palestinian nga mga aktibista, ang mga human rights defenders kag mga aid workers nga nagabulig sa uh, Palestinian communities didto sa Gaza kag sa West Bank, ginapangpatay, ginapangdakop kag ginapangpriso sang Israel. Ginakabig ini sila sang Israel kag sang United States nga mga terorista kuno. Amo man nga mahambal naton nga sa punto de vista sang madamo nga mga Palestinian, ang armado nga paghimakas amo na ang nabilin nga alternatibo para mahilway sila. Bangod kay sa pila ka dekada nga ginaduso nila ang kinamatarong nila sa pakipag-dialogo kag pakipag uh, engage kag pangayo bulig sa United Nations kag sa international community, naglala lang gid ang ila sitwasyon. No? Wala ini nakabulig. Kag padayon lang sila nga ginahalitan, ginaagawan duta, kag ginapatay. Amo man nga maintindihan naton ang kaakig kag frustration sa mga Palestinian uh, generation after generation sa sobra pito ka dekada halin sang ginpartition ng Israel. Ang ginaatubang lang nila ang kabangis sang Israel kag ang indifference man sang iban nga mga pungsod.
Liwat nga nagsiklab ang giyera sa duha ka pungsod sang nagligad nga Oktubre siyete. Matapos naglunsar sang simultaneous offensive attack kag raid ang Palestinian armed group nga Hamas sa nagkalain-lain nga area sa Israel kung sa diin masobra isa ka libo nga mga Israeli nga sibilyan kag soldado ang napatay. Depensa sang Hamas, balos nila ini sa tinuig nga pagpaagunto sang Israel sa mga Palestino. Nagdeklara sang giyera ang Israel kontra sa Hamas kag naglunsar sang malaparan nga kampanya militar sa Gaza kag pila ka mga area sa West Bank. Ginutod sang Israel ang supply sang tubig kag kuryente kag ginpunggan man sini ang pagsulod sa mga pagkaon sa Gaza. Wala untat ang pagpamomba sang Israel sa Gaza. Ang target, mga sibilyan nga mga infrastructure, panimalay, eskwelahan, religious nga mga infrastructure kag ospital mismo. Tanan ini nagresulta sa kamatayon sang indi magnubo sa singko mil ka mga Palestino kag halos katunga sini mga kabataan. Dugang pa, hindi man magnubo sa kinse mil ka mga Palestino ang pilason kag ginatos ang mga ginpangpriso. Apisar sang nagalapad kag nagadamo nga protesta sa bilog nga kalibutan para ipanawagan ang ceasefire agud kuntani makasulod ang mga pagkaon kag medical supply sa Gaza, nagpabutyag sa gihapon sang suporta ang mga lideres sang nagkalain-lain nga pungsod sa Europa kag ang Estados Unidos mismo para sa Israel. Ang U S nagpromisa man nga dugangan pa ang military aid nga ginhatag nila sa Israel kag nagdeploy man sang duwa ka aircraft carrier didto sa Middle East para suportahan ang Israel. Pero ano gid man bala ang yara sa likod sang pagsuporta sang U S sa Israel?
Halin pa sang gintukod ang Israel, nakita na sang United States ang balor sang isa ka rehimen nga makahatag proteksyon sa iya mga geopolitical nga interes sa Middle East. Dapat ma-ensure sang U S ang control sang Middle East uh, bangod amo ini ang pinakadako nga source sang langis nga kinahanglan sang U S para maserbihan, para ma-develop kag para mapadalagan ang iya mga industriya. Israel ang pinaka-consistent kag pinaka-steadfast nga aliado sang United States sa amo sini nga region. Amo ini ang nagabulig uh, para mapasiguro kag maproteksyonan ang interes sang U S kag mapadayon nga mapalapad kag mapabaskog ang presensya sini sa Middle East. In exchange naman, ginabuligan finance kag ginasuplayan sang United States ang Israel sang armas, kag ginagamit sang U S ang iya poder para impluwensyahan ang ibang mga pungsod para suportahan ang Israel kag isuppress ang mga Palestinian. Maluwas pa sa amo sina nga um, relationship, no, uh, sa paghatag support sa Israel, mahambal ta man nga importante para sa U S nga i-maintain nga militarized ang region kag militarized ang Israel bangod kay nagapabor man ini sa iya mismo nga negosyo. Ang United States madamo sa mga kumpanya nga involved sa arms development kag manufacture, kag ang Israel isa ka dako nga kliyente sang United States kag sa mga lain-lain nga mga pribado nga mga kumpanya. Amo man nga uh, kung may gera, uh, malipay ang mga U S companies bangod kay may ara sila sang pwede baligyaan sang ilang nga mga produkto. Nagasanto ini sa political kag economic nga interes sang U S nga padayon nga suportahan ang Israel, ang pag-build up sang military sang Israel, kag padayon ang giyera kontra sa mga Palestinian.
Bilang puppet sang U S, nagpabutyag man sang suporta si Marcos Junior para sa Israel. Ini apisar sang kondemnasyon sang pila ka mga Pilipino kontra sa ginahimo sang Israel sa Palestine. Sa Cotabato City, naghiwat sang hublog protesta ang kapin twenty-five mil ka mga Muslim bilang suporta sa Palestine. Para sa ila, kinahanglan nga untaton na sang U S ang pagsuporta sa Israel kag hilwayon na ang Palestine. Sa Metro Manila, naghiwat man sa mga kasubong nga hublag protesta ang nagkalain-lain nga grupo bilang pagsuporta sa panawagan nga hilwayon na ang Palestine sa kamot sang Israel.
Tan-awon naton ang amo ni nga hitabo bilang isa ka isyu sa hustisya. Tan-awon ta ang konteksto, kasaysayan kag perspektiba sang Palestinian nga mga nga isa ka pumuluyo nga ginagawan sang duta kag uh, ginapriso sa Gaza Strip kag sa West Bank kag naka-eksperyensya sang tinuig kag uh, dinikada nga pagpamigos. Bilang isa ka pumuluyo nga nakaagi mangin isa ka kolonya kag naka-eksperyensya man sang widespread nga mga human rights violations sa kamot sang mga repressive nga mga rehimen, maka-identify man siguro ang mga Pilipino sa ginaagyan sa mga Palestinian. Gina-assert laman sa mga Palestinian ang ilang mga kinamatarong, gusto lang nila mangin mahilway kag makabalik sa ila mga panimalay kag sa ila kadutaan nga ginagaw sa ila, and yet grabe ang pag-abuso nga naagyan nila sa idalom sang Israel. Amo man nga hindi katingalahan nga kadamo sang mga pumuluyo sa lain-lain nga mga pungsod ang nagarally para mapakita ang ila suporta sa Palestine. Uh, ginapakita sini nga ang Palestinian ang matuod nga biktima sa mga historical injustices kag masyado nakalawig, no, pito na ka dekada nga ginaagyan nila ang pagpang-abuso sa idalom sang Israel. Amo man nga dapat uh, pakita man naton ang pagsuporta sa ila.
Kag kutob diri na lang ang aton talakayan, mga kadampig. Don't forget to like, share, and follow ang mga social media pages sang Altermidya Panay, ang Panay Sayon, Panay Today, kag Dampig Katarungan. Updanay liwat kita sa masunod nga episode diri lang sa Dampig Katarungan.